The Iglesia ni Cristo reserves the right to determine what events and activities will be held here based on the wholesome Christian principles and values that the Church upholds. The Iglesia ni Cristo reserves the right to determine what events and activities will be held here based on the wholesome Christian principles and values that the Church upholds. The Iglesia ni Cristo reserves the right to determine what events and activities will be held here based on the wholesome Christian principles and values that the Church upholds.
Alam niyo, pagka ang isang relihiyon ay kinukwestiyon na ang kanyang mga doktrina ng kanyang mga miyembro o ng kanyang mga tagapagtaguyod, ay tanda ho ng pagkasira, tanda ng kanyang pagbagsak. Sapagkat ang buhay niya ay nakasalalay sa kanyang mga doktrina at sa kanyang dogma, sa kanyang mga aral. Pagka ang mga aral na yan na pang-teolohiya ay hindi na pinaniniwalaan, ang ibig sabihin, ang relihiyong yan ay unti-unti nang napapawi sa kanyang pag-iral.
Wala nang sariling paninindigan, ay siya pang kasangkapan ng diablo. Eh sino ho yung ganyang manggagawa? Maraming manggagawa natin, halos lahat. Ganyan.
And Gammon isn't alone. A number of former INC members have also been murdered or gone missing in the Philippines. A well-known church critic ambushed and shot to death in 2017. Another expelled member missing and believed murdered in 2017. A third shot through the eyes in 2018. And we've documented 4 examples of former INC members kidnapped or illegally detained. While we found no evidence INC leadership ordered or knew about any violence, time and time again, those who cross INC or its members seem to become targets themselves.
Wala naman tayong binabanggit na kapag ka lumuhod, automatic, ang katumbas doon ay pagsamba.
Wala tayong doktrina, lahat ng pagluhod, pagsamba.
Wala naman tayong binabanggit na kapag ka lumuhod, automatic, ang katumbas doon ay pagsamba.
Luhod, katumbas nun, pagsamba. Ito po, babasahin ko po itong Awit 95. Ang talata po ay 6. Pakinggan po ninyo. O magsiparito kayo, tayo'y magsisamba at magsiyukod. Tayo'y magsiluhod sa harap ng Panginoon na may dalag sa atin. Eh yung pagluhod, katumbas pagsamba. At sa Biblia po, yung pagluhod, katumbas nun, pagsamba. At sa Biblia po, yung pagluhod, katumbas nun, pagsamba. Yung pagluhod, katumbas nun, pagsamba.
Ama! Ama! Ipaghiganti mo kami! Maawa ka po! Maawa ka po! Ipaghiganti mo kami! Maawa ka po! Ipaghiganti mo sila! Ipaghiganti mo ang iglesia! Ama! Para sa iglesia!